Kaya mga boss, magandang umaga. Jun Mendoza, Attorney Jun Mendoza. Schooling din. Schooling white. Iba talaga pag ang golden boy na i-cross eh. Yung itim mo doon, yung itim na inahin doon, anong tandang yun? Kaya mga boss, magandang umaga. Andito tayo ngayon sa Tanay, sa Kinglands Game Farm. Yan. Kasama natin ang ating mga malulupit na mga Tiangge vlogger. Oh, ako din Tiangge vlogger. So sila Boss Jun, sila Ibo ni Jun, kasama si Inad Moto, at si Papa Nels, at si Pat Kilatis. So naimbitahan tayo dito mga boss para mag-farm visit sa kanilang area at makita natin yung kanilang mga early birds. So ito yung lugar na to ay conditioning area nila. Sa Batangas talaga ang kanilang breeding area. So tara mga boss, silipin natin ang kanilang naggagandahan at gwapuhang mga early birds. Alright. Ang kanilang pulit. Yan. Pulit pala mga boss. Ang gaganda na. Grabe, matangkad oh. Yan. Yan. So yung area doon mga boss, sa may entrance, wala pa naman, lalagyan pa lang yan. Yung mga cordings nila, lalagyan pa lang yan. Siguro nasa hardening pa yung iba. So ito, gwapo, high station yan mga boss. Ito. Ikutan natin. Gwapo. Pulang-pula ang mata. White legged. Gwapo. So malawak pa yan mga boss, hanggang dun pa sa unahan. Right. So ayan ang kanilang pairing. Makita sa likuran ko. Isang tandang at ang babae anim, pito. Pitong babae. Yan.
Napakalalaki, ang ganda ng mga gray. Talagang pagdating talaga sa gray, yung mata natin eh, yung puso natin eh, tumatalon pag nakakita tayo ng gray. Alam nyo naman, malapit tayo sa gray. Mga bossing, darating ang araw, magkakaroon din tayo sa sarili nating farm. Tiwala lang mga boss. Yan. Igagala ko na kayo sa farm natin. <laughs> Kasama kayo sa pag-unlad mga boss. White Kelso. Yan. Early bird siya mga boss. Bata pa yan. Yan. Pag nasa farm ka talaga mga bossing, wala kayong ibang marinig dito kundi mga tilaok ng mga manok. Straight comb na gray. Pwede dito mag ano, pwede ba dito? Ah, pangalan mo?
Alin.
Allen. Si Allen yung tagapangasiwa dito, no? Pag bibili ng manok, boss, paano set up? Pupunta lang dito?
Opo, pwede pong puntahan dito kaya Facebook lang, Messenger.
Ah, Facebook page.
Kay ano po, si Sir Del, kay Sir
Ang pangalan ng Facebook page?
Yung may FB po siya sa ano niya, personal FB niya.
Oo.
Check niyo lang.
O sige, ilagay na lang natin mamaya. Tapos magkano presyo ng mga crosses?
Hindi ko pa alam eh.
Ah, hindi pa. Sa mga crosses para malaman.
Hindi ko po alam kung mag-out pa eh.
Oo. Pero nag-out talaga. Nag-out dito.
Depende po eh.
Sige, ano natin mamaya.
Ano bloodline to? Gilmore po. Ng B-Boy.
Gilmore B-Boy. Buti kabisado mo, no? Yung mga, naka-ano sila, naka by area.
Ano lang naman. Ang dami po.
Oo. Lahat to, mga crosses na. Oo. Boss, alin yung mga pure nyo? May area kayo ng pure? Wala.
Nasa ano po po?
Batangas. So, lahat to crosses.
Opo.
50-50. 50-50 na. Oo.
Sa 5K.
Yan, mga broodcock nila, mga boss. Yan. Mga broodcock nila, Pinuputol na yung buntot kasi baka magkamali pa ng ano. Palulugunin na lang. Ito, gwapo na ito. Ano bloodline ito? Ito, Golden Boy? Ayan. Golden Boy over 5K. Kelso. Oh. Ito. Ito mga boss, sa mga gusto ng mga resulta ng mga crosses. Ayan, napakagwapo pag mga ganyan mga crosses. Kaya cross lang ng cross sa mga gusto mga mag-experiment, mga breeder. Sa mga backyard breeder, pag gusto nyo mag-cross, ito ang pwedeng maging resulta. Yan. Kelso sa Golden Boy. Iba talaga pag ang Golden Boy na-cross eh. Napakagwapo talaga ng mga nilalabas nila. Yan. Ah, ganun din mga boss, yung kanilang mga inahin, ang ginagawa nila, pinuputulan na ng buntot. Ganun din sa inahin. Ganun din sa mga broodcock, pinuputulan ng buntot. Yan. Siyempre, puputulan na nila yan para hindi na ma-out, hindi na rin alam mo na, hindi na maiano sa examination. So, ang ganda nito. Ito, napakaganda. <clears throat> Napakagandang itim. Napakagandang itim. Na-attract ako sa itim na to. Yan mga boss. Pakita ko yung mga sample na pulit. <clears throat> Boss Allen, may roundhead ka? Ah, roundhead yan. Ah, yung itim mo doon, yung itim na inahin doon, anong bloodline nun?
Hindi pa nagagamit.
Yun nandun? Ah, pero yung mga putol na, gamit na yan. Yung mga inahin na yan. Ha?
Galing po sa ADR yan eh.
ADR. Ah, mga ano. Eto mga puti mo dito.
Ay, halo-halo po, Slim Miller sa Bibo.
Ah, slim mga inahin.
Ano po yan? Pulit na po yan.
Pulit na. Oo. Slim Binoys. Ah, hindi pa. So lahat talaga pang exam lang. Pang exam lang. Oo. Mga Slim Binoys to.
Yan. Napalugo na. Ito mga boss. Jun, Inad. Ang gagwapo siguro ng mga inaanak nito. Ito, bulik ni JM Fantastic. Yan. Jun Mendoza, Attorney Jun Mendoza. Yan mga boss. Ang bulik niya, oh. Gwapo.
Saan daw yun?
JM Fantastic. Attorney Jun Mendoza. Ito yung bulik niya, hindi ganun kadilaw. Yan. Gwapo. Napakagwapo siguro ng mga nilalabas nito.
JM Fantastic na.
Ayan, oh.
Ito, school
Oh. Ito mga boss, iskulin, bulik. Yan. Iskulin bulik yan. So para makita natin mga linyada nila, meron din dito. Yan. Ito, eskulin din. Eskulin white. Ang gugwapo ng mga broodcock nila. So, ang napansin natin, di ba? Halos yung mga broodcock, umiikot lang din sa mga breeder. Nagko-cross-cross na lang sila. So, para makagawa ng sarili nilang timplada, yan mga boss, para magkaroon sila ng kanilang ipapangalan mismo sa kanilang breed. Yan. Banded. Bulik. Mapwedeng ma-acquire dito. 3.5 lang ang mga crosses niya. Mga inahin. Yan mga boss, naigala ko na kayo sa kanilang farm. Kalahati pa lang tayo. Eh si boss, dumating na si boss. Ayan.
Ah.